Look, naangat nila.
Ito mga idol. Ah, bibili po si Kuya Soto T V ten ng isda mga idol.
Isda. Lahat ng mga nakakakita kawayan, puro pang yan.
Natsyempohan pa natin siya mga idol. Sobrang init mga idol. Napakasimpleng tao lang pala mga idol. Oh.
Oh, ay, si Joey nga pala. Baka naman po, ayan.
Hi, shoutout po.
Siya po yung mga nag, yun, siya po yung nagla-live dito na vlogger.
<laughs> Shoutout po.
Dito, ayan. Ganda oh. Ay, ito na pala.
Ah, mga idol, umango na.
Ay, may huli. Ayun.
Ah, mga idol, oh. Pandaw sila.
Nagaling ano?
Lumulundag lang kasi yan mga idol, lumulundag lang. Ayun, oh. Lalaki ng huli mga idol, oh. Ala tayo idol common. Alang common. Silver.
Oh, kahit ano. Oh, bigyan mo na kami. Magkano lang kami? Yeah, oh.
Oh, oh, ayan, oh. Ah.
Thank you. Idol.
So, sumama ka na.
O tayo kay Joe Idol.
Oh, oh, oh.
Pare.
Pare, di mabuto.
Di mabuto, di mabuto.
Di mabudo.
Di mabuto. Tama ko dyan.
Okay, okay, oh. One. One, two, three.
Yeah. Kain na idol yan.
<laughs> Tama idol, oh. Tiyempo-tiyempo mga idol, si Kuya Soto T V. Na, na, ano, na-tiyempo natin dito, nangingisda tayo mga idol. Yung iniidolo natin mga na vlogger mga idol.
Shoutout po nga idol si Fernando Masunduhil. Happy birthday, idol.
Ayan, shoutout, happy happy birthday.
Idol. Ah, shoutout din sa Sigma Rho Chapter ng San Antonio, Nueva Ecija.
Ayan, shoutout po.
Alpha Kappa Rho, long live.
Ayan, shoutout, shoutout sa mga lahat ng mga oh, tol na eh, tol na tawagan niya eh.
Tol, Alpha Kappa Rho.
Ayan, sa lahat ng mga tol, shoutout po.
Shoutout, happy fifty-one, ah, happy fifty-one anniversary.
Ayan, shoutout po.
Shoutout.
Kuya, dalawa lang yata kayo.
Eh, si Darlene eh, may nararamdaman eh.
Ah.
Si Nicole naman, nasa school. Yung kapatid ko naman si Leo, nasa bundok.
Eh, si Kuya Leo. Ah.
Nagbablog sa bundok. Mahilig umakyat eh, sa bundok.
Hmm.
Eh, napamana ko sa kanyang ano eh. Gawain eh.
<laughs>
Ako naman yan, ang problema ko, maghanap na maghanap ng ulam araw-araw.
Ah.
Mm, para sa mga kababayan natin.
<laughs> Ah. The best ka talaga, kuya.
Ay, hindi eh.
<laughs> Shout out. Ingat ka palagi sa iyong paghahanap buhay.
Hindi nakapag-vlog ka na, kumita ka rin, na, nakatulong ka pa.
Ah. <laughs>
Doble siya.
Ah.
Idol, ah, si ano, masarap na to.
Ah. Ba, ano?
Ayan, nung araw, nanguhuli rin kami niyan. Dito sa may San Luis.
Ah.
Nandadala kami.
Ah.
Dito kasi sa nung araw kasi, bago na Nag-live ng dala ang mga taga-Taiwan. Tayo na una dito sa San Luis.
Ah.
Uh, tapos nakakaanuhan na lang ng mga taga-Taiwan na madaling manghuli sa pandadala, nandala na rin sila.
Ah.
Pero nauna, original kasi talaga noon na nakilala dito sa Pampanga dati.
Ah.
Doon ako nag-umpisa. Nung nag-umpisa ako mag-vlog, ganyan na ganyan din sa'yo. Yan na yan.
Ah.
Uh, tapos, kalaunan, no, unti-unti tayo nakilala. Sino Airtel?
<laughs> Pero kuya, may alam ko dyan na ano eh.
Yun lang.
Kaso lang, nakalagay na sa sarep.
Ah, eh, kaya ito na lang konti siguro.
Pero, marami. Ah.
Kasi pag na-rep na, baka di magustuhan ng mga kababayan natin.
Ah.
Dadagdagan ko na lang ng ibang ano, ng ibang ulam.
Ah.
Haluan ko na lang ng mga manok. Ano. Galing eh. Ito naman, ano tawag dito?
Pataw-taw kuya.
Ah, pataw-taw.
Ah.
Eh, ito yung nagpapataw-taw, no?
Ayan, pataw-taw sila.
Challenge ko nga to. five hundred.
Ya, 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 ya. <laughs> Uy, dami oh. <laughs> Ah. Yun, uy, nakakuha ng malaki yun, no. Yan mga idol. Yan, kukunin lahat ni Kuya Sotto yan mga idol. Kaya ito, chamba yung mga tropa na to. Yan, oh. Tapos may pa-challenge pa siya mga idol.
Tumahuli.
Ah, kung sino yung makakakuha, may five hundred.
Tagal ah. <laughs>
Tagal yan kuya, medyo malakas kasi tubig. Tsaka medyo matumal eh.
Matumal, no? Eh, nakita na ako.
Talagang magaling ka, may nantay ka. <laughs> Nabili na yan kuya?
Diba?
Bebenta mo?
Oo.
Ito, liga, lapit natin dito, ayan oh. Dun ka. Ayan kuya, uli, uli, uli niya yan kuya sa pataw to.
Ay, na, huli mo ba yan?
Ito si tatay oh.
Sige, magkano ba lahat to? three hundred na lang.
Ayun mga idol, binila na yung kay tatay, three hundred.
Eh, Moabe! Moabe! Party lang kanya.
Party na.
Bahala na yung sir, ba? Si sir na lang bahala.
Wala sa na kera pera idol.
Bibenta mo rin yan.
Hindi sir, kahit magkano lang mo, para may
O, sige, para may pera kayo. Para
Pare, nakakuha na kayo? Ah, yan, nakakuha nyo na lahat yan. Kaya, sinabi ko yun sa'yo eh.
Oh, sige. Kunin eh, isang rep yan na pressure. Naka, naka-yellow na eh, naka-pressure.
Ah, naka-yelo?
Naka-pressure na.
Oo. Oh. Sayang.
Tamang.
Sinabi ko kako, eh, pag nakarep, ayaw nyo yun eh. Nakarep na, matigas na.